<coughs> Okay. Hype na naman! Hype na naman si Pau Salud! Manny Pacman Pacquiao sa isang araw. Official na yan. Yung laban niya kay Mario Barrios sa July. Wait, relax lang kayo. At nagsisimula na mag-training si Pacquiao. Nakita niyo na ba yung footage? Pinost ko eh. Ito, pakita ko sa inyo yung konti ah. Ito. Mabilis pa rin si Manny. Actually, mahaba yan. So, salamat kay Balwik na nag-post niyan. Pero, ito pag-usapan natin dito. No? Alam nyo naman na marami pong mga personalities ang nag-criticize dito po sa bakbakan ni Manny Pacquiao at saka ni Mario Barrios. Maraming nag-aalala, may mga nagki-criticize. Eh, bakit daw yan na-approve? Aba, eh may sabat at may sagot na po ang WBC President na si Mauricio Sulaiman. Ano ito? Pag-uusapan natin at pinagtanggol niya. Ito na yan.
Here comes the boom, boom, pow, Powcast Nation, stand up now. Get ready for the truth, Powcast, the pioneer, the original Pow. Sports updates, join Powcast Nation. Powcast Sports number one. Powcast Sports, the number one independent sports voice in the Philippines.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Hindi lang talaga ako pang boxing eh. Mixed martial arts, jiu-jitsu. Actually, sa June 7 and 8, nandyan ako sa Las Calas Resort. Sa Grapple Island event. Yan. Nandiyan din si Isaac Doederlein, the BJJ World Champion. So, if you wanna join me there and practice with the BJJ champion, just visit grappleisland.com. Okay. Simulan na natin yung usapan na. By the way, no, just in case gusto mo rin mag-advertise, sumuporta po sa Powcast Sports, yung legit, yung original, please send me an email at inquiry@powcast.net. Simulan muna natin itong pasilip ni Manny Pacquiao sa kanya pong training. Ano ko, nakapantalon pa si Manny ha. Parang hindi pa masyado 100% yung training, pero expected natin na magkaroon po ng official training camp itong si Manny Pacquiao sa mga darating na araw dahil expected din natin na magkaroon po ng official announcement ito si Manny Pacquiao sa kanyang pong paparating na laban, ang kanyang comeback fight para po sa WBC World Championship against Mario Barrios na matangkad, na mas bata. At we're going to our point, no? Actually, hindi ko maintindihan si Mauricio Sulaiman sa kanya pong pagdepensa dito, yung argument ni Mauricio Sulaiman. But I like the idea, I like the thoughts of Mauricio Sulaiman. So siguro, kakailanganin ko po yung inyo pong tulong para maintindihan natin si WBC President Mauricio Sulaiman kung ano ibig sabihin niya dito. Siyempre, ang mga fans po, Mga analysts, marami na pong nagsilabasan ng kanilang mga reaksyon at sila'y nagulat sa pagbabalik po ni Manny Pacquiao sa boxing professional. At hindi lang pagbabalik, championship fight pa. Eh, may mga nagsabi ng lakas talaga ni Manny Pacquiao sa WBC. Kaya naman hindi po nakapagtataka na nakakuha ng kritisismo ang WBC dito at may sagot ang WBC. Eto na, pinost po sa Ring Magazine. At sabi ng WBC dito, ito ang pagbano niya, no? WBC President Mauricio Sulaiman hits back on recent criticism after sanctioning Manny Pacquiao return to boxing at age of 46. Sabi niya dito, "Remember Sugar Ray Leonard? My father, Jose Sulaiman, the WBC were criticized for making his fight with the Marvin Hagler. Manny Pacquiao has been licensed by Nevada, passed all medical, as a legendary WBC champion, has been approved to fight by our organization. Let's talk July 20th." Okay. Actually, ang tanong ko dito, medyo na-puzzled ako ng konti, yung kay Sugar Ray Leonard tsaka kay Marvin Hagler. Pero yung nakakuha siya ng lisensya sa Las Vegas, sisihin niyo rin yung Las Vegas. Bakit siya binigyan ng lisensya? 'Di ba? Bakit si WBC rin? Pero ibig sabihin niyan, he passed his health, he passed all of the requirements. Ang organization naman, syempre, abaga, medyo may konting pabor talaga kay Manny, but he is a champion. So, ang positive side dito, ito ha, eh, tiwala po si Mauricio Sulaiman na kahit pa man na aminin naman natin, hindi ganun kaganda ang pinakita niya sa kanyang exhibition kay Rukiya Anpo. Diyan kanyang huling laban na medyo matagal na kay Yordenis Ugas. Pero I guess we're just looking at it na dahil sanay tayo kay Manny Pacquiao na talagang nagdo-dominate po ng laban eh. So, di man maganda yung performance niya, hindi naman siya na-dominate, di ba? Lumaban naman si Manny Pacquiao. And ang tiwala po ng WBC President ay talagang napakalaki kay Manny Pacquiao. Sabi niya, mag-usap na lang tayo pagkatapos ng laban. July 19, July 20, saka nyo ko sabihan. Ayan ang sabi ni Mauricio Sulaiman. Pero hindi ko maintindihan. Kasi kinoment po ni Mauricio Sulaiman na yung tatay daw niya ay ginawa daw yung laban ni Ray Leonard at Sugar Ray Leonard at Marvin Hagler. That was back in 1987. I believe that was the last fight eh. Dino-double check ko, ito yung last fight ni Sugar Ray Leonard na natalo siya kay Marvin Hagler. That was a great fight.
That was, no, si, ang, kanino bang huling fight ba ito? Kay ano yata, kay Marvin Hagler yata. So, Marvin Hagler, last fight was against Sugar Ray Leonard na natalo po itong si Marvin Hagler via split decision. Okay. So, but if you look at this, 30 years old lang si Sugar Ray Leonard. 32 years old si Marvin Hagler. So, ano yung point ni Mauricio Sulaiman? So, ay, siyempre, nag-check-check ako. Nakita ko dito, laban nila 1987, ang huling laban ni Marvin Hagler was 1986, so 1 year. Pero, si Sugar Ray Leonard, before this fight, <laughs> actually, nakalaban pa ng ilan laban si Sugar Ray Leonard after this eh. Pero, nagbakante po si Sugar Ray Leonard from 1984. No, kinalaban niya si Kevin Howard, panalo siya doon, bakante siya ng at least 3 years. So baka yun ang ibig sabihin niya. Pero ang medyo question kasi ng tao, it's not the yung ano, kumbaga, hindi lang yung bakante ni Manny Pacquiao, which is the, alam naman natin po na ang boxing po ay para sa mga bata, no? Talagang ang mga bata ang may bentahe po sa larangan po ng boxing. Again, I'm just being honest here. You know, I'm a big supporter of Manny Pacquiao. But, you know, he should have given a better example for this one because alam naman natin na mga boxer talaga nagpapahinga, si Keith Thurman. Pero yung edad kasi na 46, it's really exemplary or kumbaga exception. Yung huling laban ni Manny Pacquiao was 2021. Now is 2025. And Manny Pacquiao has been busy with the political arena. Don't get me wrong, guys. Alam nyo, I'm a big supporter of Manny Pacquiao, but I'm just trying to understand the concept behind that, given the fact na 32, for most boxers right now, they would still even consider it as prime. In fact, it might benefit nga yung Leonard for resting his body after the war. So, it might benefit Pacquiao, but at the same time, he's 46. 46, 46, no, close to 50 years old. So, that's the question here of many. But at the same time, ako, mixed emotion, kaba, tapos, syempre, medyo excited because alam naman natin pag lumalaban si Manny Pacquiao dito sa Pilipinas, malamang excited ka ba? Sa tingin mo, kaya ba pabagsakin ni Manny Pacquiao si Barrios? Ako, sa tingin ko, kaya eh. Lalo na ngayon, sa tingin ko, mas makakapag-focus po si Manny Pacquiao. Alam naman natin, hindi siya pinalad sa pagiging senador ngayon. So, focus na siya sa boxing at kanyang pagbabalik ay sana ay palarin siya. Although, we have to admit, tandaan natin, hindi na naman pareho si Pacquiao. Iba na siya sa dati. But dapat yung suporta natin nandoon pa rin.
Delikadong laban kahit nasa sabihin natin na si Mario Barrios ang pinakamahina dyan sa division na yan na champion. Still, Mario Barrios is younger. And Mario Barrios is probably still in his prime. Kahit na, again, sabi din ng iba eh, yung style ni Mario Barrios, sir, huwag kang mag-alala. Kasi kaparehas yan. Yan yung mga style na gusto ni Manny Pacquiao, given the fact. But we cannot take away the fact that he's 29 and Manny is 46 and haven't fought in a long time. So yun yung kaba. And as a matter of fact, medyo dihado si Pacquiao eh sa laban na to based on the odds. So, ayun po. Ano sa tingin niyo ba yung ibig sabihin ni Babarom dyan? And how do you really feel about this fight? Manonood ba kayo? Suporta tayo dapat.